Naghahanda na ang Kamara kasama ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa nalalapit na ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Samantala, hinimok naman ng isang kongresista ang PhilHealth na palawigin pa ang benefit package para sa mga pasyenteng nagdadialysis. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Abala na ang Kamara sa paghahanda para sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na gaganapin sa July 22 sa Batasang Pambansa. Kanina, isang coordination meeting ang isinagawa ukol dito na dinaluhan ng mga opisyal ng Malacañang, Kamara at Senado, maging ng mga kinatawan ng iba't ibang media company sa bansa. Dito iginiit ng mga otoridad na tulad ng nakasanayan, magiging mahigpit ang seguridad sa SONA. Pero kumpara noong mga nagdaang taon na may pandemic pa, ngayong 2024, hindi na required ang COVID-19 antigen testing sa pagtitipon.
We're looking forward po na magaang natin na pagtatrabaho sa isa't isa. Kung ano po mga request, magbibigayan lang po tayo, especially po para sa coverage po.
Kahit naka-sine die adjournment ang Kongreso, tuloy-tuloy rin ang mga pagdinig sa Kamara tulad ng idinaos ng House Committee on Public Order and Safety patungkol sa mga issue noong nakaraang eleksyon. Samantala, alinsunod naman sa kautusan ni House Speaker Martin Romualdez, nakipagpulong si House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo sa mga opisyal ng Philippine Health Insurance Corporation. Dito hinimok ni Tulfo ang PhilHealth na palawigin pa ang kanilang benefit package para sa mga pasyenteng sumasailalim sa dialysis. Kahit kasi libre ang dialysis session sa ilalim ng Konsulta package, problema pa rin ng mga pasyente ang pambili ng gamot.
To solve this problem, ang gagawin ng PhilHealth, idodoble na lamang yung 2,600 na package for dialysis, gagawin ng PhilHealth na 5,200 para all in. Para wala nang ika-cash out yung mga diabetic, yung mga nagpapadialysis, wala na siyang ika-cash out. Kasi every time, lalo na yung mga 3 times a week nagpapasesyon.
Pinag-aaralan na ito ng PhilHealth pero ang tanong, saan naman kukunin ang pondo para rito kung sakali?
Sa pondo po ng PhilHealth po.
Hindi naman po kailangan magtaas ng premium.
Hindi po.
Sa darating na budget season, tiniyak ng Kamara na bibigyang prioridad din nila ang mga programang pangkalusugan ng pamahalaan. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.